go to the beach. Then go to the beach. Kalua, <sukar> Julia, there. Hi, hi, tayo. Shout out to Joey TV, ah. YouTube, ah. YouTube, ah. You watch it. Shout out. Shout out. The final one charge. Wala akong dalang shorts, pre. Tol, eh. Charge? No, charge cellphone. My phone, my phone, my phone. Ah, pre. ko mukha ng ano. <manyan> Para Oo, oh, wala kang signal. Kaya, video-video na lang. Eh, Ang, lang dito. Ano? August Georgina, ano pangalan dito? Agus Ribet. Oo, sa may bunga. Gerard mukha mo, Joey TV. Kanyan mukha mo. Cảm ơn dyan. <laughs> Tonto Okay, George? Ha? George, ano nga Oo nga, mabato eh. Ay, magbato? Bawal. Ay, makulit! Popoy mo lang dyan. Дядь! Ano dito ka na? Giniginaw ka na? Hindi na? Hindi na? Doon na, doon na, doon na, na, na. Si... Ayan. Diyan lang kayo. Pak, ah, mainnya JM. Mama, <laughs> <laughs> Pak. Ana, Tenten. Ani si mau ngasih Tenten. Djung, <laughs> lah, <laughs> aku saya nak ke forma nah, <tinyo> oh. Indi, tatalon. Ayan na. Tuntua si George, Eh, no. Si George? Hindi ka naman. Wala na yung picture, nag-interest. Eh, mommy. Kumusta kayo po sa bato? Yeah, 'yan, dandan lang. 'Yan, sit down. Sit down. Yeah, nya-nya. Malalim diyan. Dandan lang. 'Yan.

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn julia julia, Bapak masuk ke ulunya, jad, oh. gak tenten, oh. di kok anak? Happy birthday, Liam. Happy birthday. ba? <laughs> Di ba? Cake naman. Cake naman Wala na, lusaw na rin. Pag nasa bahay na, pwede Olha esse vídeo. Enjoy. No Enjoy. Bye. Don't like it to me. Kabarin mo mo na yan. Ano yan? Ay, puto yun. Ay, puto may puto niya kaya nga ngayon oh. so guys today's my video yan pawin na kami at uh, ito bumabagyo at, uh, ice, cream. tapos na ang aming <laughs> Ano? Ang matag doon? Uh, Outing. Vacation. Outing. Vacation. na, okay. vacation. Yan, Tapos na, two days, three nights. <laughs> two days and three nights. Uy na, night. na kami. At uh, umaapaw na rito. Guys, tingnan nyo yung river, oh. <laughs> Grabe yung <laughs> taas, oh. Guys, tingin nyo yung river, oh. Ayan. Umaapaw na. na. Thanks for watching.